Isang buwan na nga pala itong nakatambak sa aking gallery. Kailangan ko na palang i-edit to para maipost na. Charot! Seryoso guys, kaya pala nagtataka ako bakit punong-puno na yung gallery ko. Hindi na ako makapag-video ng kahit ano dahil pala dito. Medyo matagal na nga to, isang buwan nang nakalipas simula nung nag-birthday ako. Kaya naman ito na at na-edit ko na yung full blast nung aking ginawa nung birthday ko dahil may pa-sponsor tayo. Charot, yayamanin, may pa-sponsor. Pero nagpapasalamat talaga ako dahil sa mundo ng Reels nakatagpo ako ng mga mabubuting puso at meron ka talagang maaasahan sa mga ito. Yung tipong hindi mo naman sila kaano-ano at hindi mo naman sila kilala pero yung puso nila marunong talaga tumingin sa tao. Di ko na nga sila isa-isahin para pasalamatan pero sobrang nagpapasalamat ako sa mga bagay na naitulong nila sa akin at lalong-lalo na nung binigay nila sa akin sa birthday ko. Ipinagpapasalamat ko talaga na nakatagpo ako na parang mga magulang ko na dito sa mundo ng pagre-reels dahil talaga namang natutulungan nila ako sa iba't ibang mga paraan na pwede nila ako bigyan ng mga advices. Yung tipong pwede mo talaga silang kausapin anytime, anywhere, busy man sila sa trabaho, may kanya-kanya man kaming mga sitwasyon, magkaiba man ang oras, magkaiba man ang lugar namin, pero meron talaga kaming komunikasyon sa isa't isa. Masasabi ko talagang intact ang komunikasyon namin dahil sa mundo ng pagre-reels talaga nakahanap ako na may mga tao ka talagang pwedeng sandalan. Mahirap man minsan pero kailangan mo talaga na may mga tao kang makakasama sa kahirapan ng sitwasyon mo sa buhay. Gusto ko lang sabihin sa mga ate, kuya, na naging tunay ko ng kaibigan dito sa mundo ng pagre-reels na sinamahan talaga ako simula una hanggang umpisa. Gusto ko lang sabihin sa inyo, maraming maraming salamat sa inyo at saludo po ako sa mga bagay na naitulong niyo po sa akin. Di man financially, emotionally, pero thank you very much dahil binigay kayo ni Lord sa akin. Hindi man ako humiling pero meron talagang dumating. Lord, napakabuti mo naman sa akin para bigyan mo ko ng mga taong ganito. So yan lang guys. Thank you for watching and sharing. Hope you like it. Yung kunting yung blessing naman natanggap ko ay shinare ko rin naman dito sa aming mga kapitbahay para naman ay makakain kaming lahat. Thank you guys.